Hi guys, so we have a new duyan. Duyanin. Duduyanin. Ang puso mo'y tumitibok-tibok na parang engen. Guys, tingnan niyo to. Yo! Ay! Hindi ko na nakaya. Ay! Yes! Ay na yung tatay ko, guys. So guys, meron pala akong ikukwento sa inyo about my school na. So, ang nangyari sa school namin, di ba ano na, di ba guys, yung mga bata dyan, masaya sa bakasyon. Siyempre, masaya din ako unti. Kasi, nagpunta kami doon sa main school namin na doon kami nag, tawag dito, nag recognition. Tapos, ngayon naman guys, ikukwento ko yung nangyayari. Di ba guys? Kakasabi ko lang at sinabi ko agad. <laughs> Di ba R K? Di ba R K? Oo nga. So, ayan. So, tuloy ba natin guys or sa part two na lang? Mag-comment dyan ha, kasi tsaka mag-like and subscribe din kayo dito sa channel na to. Malapit na tayo mag-hit ng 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 one hundred subscribers! Thank you po dito sa channel ko po na to. At sorry po guys yung mga yung mga fans ko po dito, tsaka po yung mga may gusto po sa mga vlogs ko po. Binago ko na po yon. Pero guys, Eliyah lang po yung nakaano po dyan po. I-ano nyo po dyan sa ano ko po. Tawag dito. I-search nyo lang po yung ano guys. Yung Eliyah lang po. Yes guys. Tapos guys, so ngayon na natin ikukwento po yung nangyari po sa school namin po. Tsaka po, yung nangyari po, ngayon, bakasyon. Sa mga bata po dyan na mga nanonood po dyan, sorry na lang po kasi po, madami po akong sinasabi kasi po, ano po ako, chismosa. <laughs> Hmm. Unti lang po. Aray, pagka-chismosa guys.
So guys, so ikukwento ko na guys para di na kayo mag-intay pa, para di na kayo magnood pa ng mga ibang videos dyan na nung mala, nung akala ko sana nagsusulat kami ng madami na happy weekend na. Tapos, tapos guys, akala ko weekend na may mga pasukan pa pala. Pero guys, yung mga pasukan na yun, malapit na pala magra nag-recognition guys. So, ayun guys, happy-happy ako kasi nakasali ako sa mga with honors. Pero guys, ako, <laughs> oh my, uh, ako ay best in arts lang. <laughs> Best in arts lang ako. Buti nasali po ako ng, ng teacher ko. Salamat po sa teacher ko, Nessie. Thank you po kasi po nasama po ako sa ano po, sa recognition po. Tsaka meron po ako isang medal. Kung nanonood po yung teacher ko po dito, hi lang po sa kanya. Tapos, eto na guys, kasi ang dami ko pang bida dito. So, diba yan, holiday na yan. Ay, holiday. Ayan, ay, ah, ayan yun. <laughs> Tapos guys, yung pagkapunta namin dun sa main, dalawang araw kasi kami dun eh. Nagsakay kami sa school van namin. Tapos, nakakainis tong si Mark. Grabe. Pinatawan niya ako, ayan tuloy. Pinagalitan ako ng teacher ko. Grrr! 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 Anger! Ayan guys, so nakapunta na kami dun sa main school namin. Sa... Sa... Ayan guys, so akala ko meron kaming medal! Pero wala pa. I, I mean guys, three na araw pala kami doon. Sa Wednesday, tsaka sa... Basta huwag nyo na yun isipin guys. Yung sa ano na namin, yung sa third day na, meron na kaming medal, tsaka po, natatawa po ako. Kasi po, happy-happy po ako na makukuha po yung medal ko po. Tsaka nag, nagkanta po kami ng, yun guys. Ulit-ulit po para po maalam niyo po.
Okay guys, so nagsasalita talaga ako. Ayoko lang po ipaano sa inyo. Ay! So, and guys, pagkatapos nun, ay, panghuli pa pala yung Alma Ma. Okay, okay na yun guys. Alma Maters namin. Kaya yung nagpunta kami doon, nag-ano lang kami. First, ay nagpunta kami doon, tsaka may nagsabi po yung ano po, yung nakahawak po ng mic. Di ko po, nakalimutan ko po yung sinabi niya. So, ayun. So, nagganon lang kami. Nagpunta lang kami dun sa stage. Tapos, nagbow lang. Nagbow, ganon. Tapos, nagpunta na agad dun sa, ano namin, sa room namin. Tapos, um, tapos guys, nagbigay na ng medal sila isa-isa. Nagpicture pa nga kami ng mga fr- mga buo kong friends dun eh. Galing syudad sila. Tapos po, kami naman ng mga classmate ko, yung uwian na, nagkanta muna kami ng Alma Maters bago po kami umuwi. Madami pong nakaupo dun na mga ano po, na mga parents. Para po silang mga langgam. Hehehe. Kasi po ang liliit nila. Hehehe. Kasi nandun po ako sa pinakataas po. You know naman yon. Grade two. Goodbye to grade. Goodbye to grade two. Ka hello, grade three. So, ayan guys. So, diba, nandun na po kami sa ano guys. Nandun sa ano. So, papag-usapan na no, na natin yung ano guys. Yung ano naman, yung tungkol sa bakasyon. So, yung bakasyon po, yung maliliit po na bakasyon po, yung sa ten lang po na bakasyon namin, diba unti lang po yung days na yun? Nagpunta po kami sa Morong. Oh my God! Ganda po doon. Nalamigan po ako. Nasaktan po yung mata ko po dahil sa dagat. Tapos guys, nalunod ako. Nilunod ako ng mata ko. So, Yun, nag-swimming-swimming kami na daddy ko doon. Kasi tatay tawag ko doon. Kaya nagsabi na ako sa da daddy ko, ano po tawag niyo sa daddy niyo? Bahala na po kayo kasi daddy niyo naman yan eh, di ba? So guys, shh, oh, oh, yung, yung kapatid ko po guys, sorry po na, na ano po kayo, na disturbo po kayo kasi po, yung kapatid ko po para po, ayan, okay. So guys, tungkol po doon, umuwi na po kami, kasama ko yung lola ko, lola, mamang ko. So, dami po namin do. Shy, baby! So, ayun na po. Tapos po, nagsayo na po kami, naglaro-laro na po kami doon sa park ng best friend ko. Tapos po guys, nag-swimming po kami doon sa bahay ng best friend ko. Ang laki po ng swimming pool nila guys. Yung ano lang po, yung nilalagyan lang po ng tubig. Yung bilog po siya, bilog po. Tapos po, nag-swimming ka, po kami doon. Apat. Ay, hindi. Lima. Lima kami doon. Tapos, naglaro kami ng badminton. Pero yung badminton ko, may nakasira ng badminton ko! Wow! Wow! So, ayun guys. Oh, oh. Tapos nagkasiyahan na kami. So, this is the end of my vlog, guys. So, I hope you like and subscribe and follow this video. Follow? And make sure you share this share this video in your friends. So, oh, baby, share video to this share share this video to your friends. So if sorry guys, May red po ako sa salita. Sakit. So, so ayun guys, this is the end of uh, of my vlog. So you guys hope love it and make sure you like, subscribe, and share and and share this video to your friends and follow me on YouTube. <laughs> Okay guys, so this is the end. So I will, what call this? I will, uh, no, this is the end of my, my holiday and my vacation. And guys, hope you love it. So bye bye guys. Make sure you like and subscribe.